For today's video, mga abyan, meron tayong isang customer na umorder ng isang pirasong native chicken para sa kanilang ulam sa tanghalian. At humuli nga tayo ng isang native chicken natin, ano, mga abyan, para ito ay ating katayin. At dahil nakapagpainit na ng tubig si Misis, ay ginurgor na namin itong aming isang pirasong native chicken, mga abyan. At kinilo ko ito, mga abyan, 1 kilo at kalahati, mga abyan, itong ating native chicken. At isinawsaw ko na ito sa mainit na tubig, mga abyan, ano, para ito ay aming idris na ni Misis o tanggalan na ng balahibo. At pinagtulungan na namin ni Misis ito para mabilis nating madala o ma-deliver sa ating customer. At kunting finishing lang, mga abyan, sinunog natin sa pamamagitan ng apoy sa butane yung kaniyang mga maliliit na balahibo, mga abyan. At tinatanggalan na natin ito, mga abyan, ng balon-balunan o yung lagayan ng kanilang pagkain, mga abyan, ano. Ayan, nakuha ko na yung balon-balunan at hiniwa ko na siya sa kanyang dalawang hita para makuha natin ng maayos yung mga laman loob, mga abyan, ano, na hindi mawasak yung kanyang atay, mga abyan, ano, dahil gustong-gusto ng mga customer yang buo yung atay, malinis ay yung ating pagkakuha ng kanyang mga laman loob, hindi nadurog yung atay, mga abyan, ano. At napakataba ng ating native chicken, mga abyan, ano, dahil ito pong ating kinatay ay nangingitlog, mga abyan. Kita nyo naman yung kanyang taba, mga abyan, talagang nagyeyelo-yelo. Kumapit na sa kanyang batikulon o sa tinatawag na budlang doon sa amin sa Bicol, mga abyan, ano. At maingat nating kinuha yung parte sa may kanyang puwet, mga abyan, ano, para hindi kumalat yung kanyang ipot. And at the same time, maingatan natin, mga abyan, yung kanyang taba na wag naman na madala sa ating itatapon. Sayang naman, dagdag attractive yan sa ating customer, mga abyan, ano. At nakita nyo naman, mga abyan, no, kung gaano kataba itong ating native chicken. Ayan, may mga itlog pa siya sa loob. At tatanggalin na natin yung kanyang kinain dito sa kanyang batikulon o dun sa kanyang budlang, mga abyan, ano. Kung anong tawag niyan sa inyo, mga abyan, dito sa amin sa Iloilo ay batikulon. Samantalang sa Waray, mga abyan, at dun sa amin sa Bicol, ang tawag diyan ay budlang. Yan yung kasama nakadikit sa atay ng manok, mga abyan, ano. Napakasarap niyan. Isa yan sa paborito natin na part ng native chicken o kahit anong klaseng manok, mga abyan, ano, yung tinatawag na budlang or batikulon, at tinilinisan nating mabuti yan. Ayan, at tapos na nating malinisan, ready for delivery na itong ating native chicken sa ating customer, mga abyan, ano. At may opsyon yung ating mga customer, mga abyan, pwedeng ipakatay nila sa atin o pwede namang sila na lang yung magkatay, depende sa kanila. At sinamahan na rin natin, mga abyan, ano, ng libreng tanglad, mga abyan, yung ating native chicken na for delivery natin at libreng malunggay, mga abyan, ano.
Dahil brother naman natin yung pagdidelivera natin ito. Isa ito sa promo natin dito sa ating Abyan Mini Farm. Ano? Pag umorder kayo sa amin ng native chicken ay pwede kayong maka-avail ng libreng malunggay at tanglad. Kaya ano pang hinihintay nyo mga abyan, order na kayo sa amin ng native chicken at i-grab nyo na yung aming libreng malunggay at tanglad mga abyan. Ito na mga abyan, no? Na-deliver na natin yung ating native chicken sa ating customer mga abyan. Ano? Brother ko pala si Brother Romeo.
Grabe bro, no? Bigat bro, no? Ilang kilo to bro?
Sa ano, isa't kalahati.
Ilang kilo? Grabe, bigat.
Eh Brad, salamat sa Diyos na tayo ay nakapag-dispose ulit ng ating alaga mga abyan. Salamat sa Diyos.